Palang araw sa ating lahat mga kabro. So ngayon po ay balikan natin si Ate Emilita, yung na-vlog natin sa mga nakaraang araw po na may karamdaman, nakapanood sa ating video. So balikan natin. Magandang hapon ate. Si Inday naglaba. Pangalan gito ni Inday?
Milagros.
Milagros. Yan, ang sipag ni Milagros. Naglalaba. Yan, nandito si Ate Emilita. Ate, kumusta?
Okay.
Nakabili ba kayo ng gamot sa mga nakaraang pagpunta ko dito? Binalikan ko kayo kasi may nakapanood po sa ating upload na nagpaabot din para sa maintenance ninyo. Baon na rin sa mga anak ninyo, ate. Ang asawa mo, ate, saan siya ngayon?
Ano naman to?
Umuwi na asawa mo?
Nilakaw.
Umalis. So ngayon, meron pa akong ibigay sa inyo, ate. Galing po ito ni... galing po sa hindi nagpakilala. Tanggapin po ninyo, ate. Okay. So, 1,500.
Salamat.
Galing po yan sa ating anonymous sponsor. At nagpaabot rin galing sa Polomolok Jinsan. Ito, ate. 1,000, 2,000, 3,000.
Salamat sa naghatag ani.
Ate, makapalit na ka og tambal.
Makapalit na kan tambal.
At saka pangbaon sa mga anak mo, ate, ha? Pangbaon. Yan po, maraming salamat sa ating sponsor, sa Anonymous at sa Polomolok Jinsan. Maraming salamat po talaga nakapagbigay po tayo ng dagdag ayuda kay Ate Melita.
Ako magdahom. Ako magdahom nga naay na moabot nga grasya ron.
Makapalit na ka anak ko, ante, ha?
Palit og ko ani tambal.
Tambal. Atong nga ate, nakabili ba kayo ng gamot?
Ko.
Na nabili ba ninyo lahat o wala?
Ang uban wa
Mm.
pa man.
So, bumili kayo ng gamot ate ha? Eh, meron pa ba kayong konsumo?
Naa pa man, sir.
Bigas? Ha?
Pa.
Meron pa? So, hindi pa naubos yung
Hindi pa.
pinabot namin sa inyo sa mga nakaraang araw.
Naa pa man.
Mm. Ikaw dong, nanakay baon?
Mm.
Ha? Pila gihatag ni mama ni mong baon? Hindi na.
Kinse.
Kasi, malaki-laki na. Si Inday. Inday, kumusta?
Kira
Okay ra? Pila imong baon ngayon buntag?
20.
20, so malaki-laki na. Si Inday, oh, sipag. Sige ate, kanang di ra ako magdugay ha. Iniagi ra sa kudiri kay hapon na. Ate.
Salamat, sir.
Okay sa pa yan. Sige ate, kanang ikaw na ang bahala na. Kung wala may sudan, palit pod.
Tablet.
Ug dugang sad nga bugas, pwede sad palit mo, ha? Ang sobra ipalit ninyo og tambal sa imong maintenance.
Salamat, sir. Maintenance.
Ha?
Di ginakalimtan maintenance.
Maintenance mo no? Sa mga baguhan po sa ating video sa kanila. Si ate po ay mayroong sakit. Sakit ay imong sakit gani ate?
Kidney.
Kidney no? Unsa pa gawas kidney ate? Unsa pa to imong sakit?
Kuha ka ng na director hyper niya. Nasa kuy ka ng lagi.
To waiter?
Goiter.
Mga ba ate? Ang dami mong ano ate, karamdaman no? Hindi ka makakalakad no?
Kuha ka ng kuan ka ng gamit og sungkod.
Magtungkod na ka ate. Sige lang no? Basin magampo lang ta. Basin maayo ra kasi imong sakit no? Eh, nalulungkot po si ate kasi hindi po siya makapag-alaga sa kanyang mga anak. Hindi ka makaatiman sa imong anak ate.
Di pa gyud.
Ha?
Di. Kung naman di man.
Salamat kuya. Salamat na nami pagpalit og tambal ni mama ug pang baon sa eskwelahan.
Sige, Inday ha, magpakabait ha. Mag-aral lang mabuti ha. So. Sige, kana hindi na ako madugay ate. Bye-bye na sa inyo ate.